May nagtanong. Namumuro na kayo, ah. <laughs> Ang tanong niya, kapag marami na bang anak, eh, lumuluwang ba yan? Maluwang na? Maluwang na. <laughs> Mga tanong nyo, mga tanong mo eh, ano talaga, no? Kakaiba. <laughs> Pero sasagutin kita. Okay? So, total, may edad na ako, okay? Menopause na ako. Pero, may ilang anak na rin ako. Oh, pero, hindi naman maluwang. <laughs> Ganito lang yun. Kapag ang babae ay may anak na, ibig sabihin niyan, lumuwang na nga siya. Pero, yung ano ng babae, alam mo na ha? Alam mo na. Baka hindi ka graduate ng Harvard. Sa mga graduate ng Harvard dyan ha. <laughs> Alam nyo na. Okay? So, yung ano ng babae, elastic po yan. Pag ginagamit, eh, lumuluwang. Pag hindi naman, ay sumisikip. <laughs> Bumabalik, kaya nga elastic. Graduate ka ng Harvard, di mo maintindihan. Ito. Oh. Pag sinabing, pero hindi yan healthy. Kumbaga sa akin, hindi healthy. Mas masarap pa rin yung mga single mom, yung mga may karanasan na kaysa sa virgin. Oh, you know? Oh, yun, yun, yun. <laughs> Kasi alam nyo kung bakit. Ganito lang. Yung virgin, eh, pabayaan lang yung wala pa, ikaw magturo. Pero yung single mom, yung 75 years old, eh, bihira na lang galawin. Pero may experience na yan. Lumiit na nga lang, kumipot na nga lang. Kaso lang, ang pinakamasarap doon, pwede siya mag-twerk ba yun? Yung tinatawag? Pwede ikot-ikot. <laughs> Kapag may pumasok, kapag may ipasok sila sa, kapag may pumasok doon sa, okay? <laughs> <laughs> Kaya kayong hindi nakakaalam, try na. <laughs> Lagyan nyo na lang ng pampadulas. Oh. Hindi ko alam kung wag naman laway, ah. <laughs> Kasi ang iba karamihan laway, eh. <laughs> Hindi advisable, ah. Ayusable yun. Adjustable. Di ba? Hindi advice, mali. Adjustable. Buti graduate ako ng Harvard kung hindi. <laughs> Oh, alam na? So, wag ismulin, wag maliitin ang single mom at saka matanda na, okay? Kasi yan yung may mga, yan ay mga may, alam na. Okay? Hindi ko na sasabihin. Alam. Karanasan. Kaya ikaw, wag kang mamaliit ng tao, okay? Oh. Pero kung ano talaga yan, depende talaga yan how ang kapareha gumawa ng move para magustuhan ng kapareha. Yun lang yun, okay? Ki-virgin man, o maluwang, or matanda, or menopause, depende yan sa'yo. Nakasalalay yan sa'yo. How you move, ganun din siya, okay?